Daniel Padilla nung sila pa ni Kathryn Bernardo, hindi pala siya sumasang-ayon sa love team na KathDen. Kaya pala sa kwento ni Alden Richards noon, talagang nagbigay siya ng respeto kay Daniel. Minessage pa nga daw niya, ngunit hindi man lang sumagot si Daniel. At ngayon pa lang lumabas ang video na ito nung ini-introduce ni Kathryn na kasama niya si Alden. Kitang-kita sa itsura ni Daniel na ayaw niya si Alden. Kahit na patok na patok sa mga netizen ang movies ng Kathniel, pero mas pumatok ang movie ng KathDen dahil inigitan pa ito ng kita ng Kathniel. Kaya dun pa lang ay kitang-kita na na napakalakas ng chemistry ng dalawa. Kaya itong si Daniel ay parang ayaw niya kay Alden dahil naigitan ito. Kaya lang nag-decide ang dalawa na magkahiwalay na movie para mag-growth. Ngunit si Daniel ay hindi niya tanggap ito dahil kitang-kita ang pag-make face ni Daniel nung sinabi na Alden Richards ni Kat.